Ano, basta rin, ano, bibidyoan ko para pagka nag-vlog ako. Oh, ito pa yung binibenta ka, PM nyo lang po ako. Di tayo pa rin. Ayan, tara mga ka-best friend, samahan nyo kami at sisilipin natin yung binibenta po na fish pond dito po sa gawing Talavera. Ayan mga ka-best friend, sisilipin po natin para kung sakasakali po na mayroon pong magkaroon ng kursunada o kung sakasakali po na kursunada nyo po yung area. Eh, PM nyo lang po ako mga ka-best friend. At ipapasilip po namin sa inyo kung gaano po kaganda yung binibenta po rito na fish pond. May bahay po siya. Meron na po siyang mga gamit sa fish pond kung sakasakali mga ka-best friend. Kumpleto na po siya. Bali limang butas po. Ang area po nasa 19 po mahigit. Kulang-kulang 2 hektarya po mga ka-best friend yung sisilipin natin daw dito. At yan mga ka-best friend, bali tumatakbo na nga po tayo. Iikutan lang po natin mga ka-best friend, baka po kung sakasakali po na may magpahanap sa atin ng mga fish pond o kung ano man po yung papahanap nila mga ka-best friend, eh may pakita po natin yung binibentang fish pond po dito po sa gawing Talavera.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ayan, bali bumabiyahe na nga po tayo mga ka-best friend. Kung bago ka pa lang sa mga ganitong content, eh huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, ka-best friend po, i-search nyo lang po mga ka-best friend. At i-follow nyo na rin po ang aming FB page. Ayan po, ka-best friend. I-search nyo lang po yung ka-best friend at lalabas na po tayo dyan mga ka-best friend. Bali, yan nga po. Bali, dinaanan na rin po natin yung fish pond ni Boss Dario dyan po sa gawing Talavera. Sisilipin po natin yung alaga niya kung ano na po yung lagay mga ka-best friend. Bali, hindi na nga po tayo ganong lumapit at napakainit po ng panahon mga ka-best friend. Sinilip lang po natin yung isda ni Boss Dario. Ayan, para maipakita po namin sa inyo yung binibenta po na area dito po sa gawing Talavera mga ka-best friend. Pupuntahan po natin, sisilipin po natin ba para kung sakasakali po na mayroon po magkaroon ng interest, eh, PM nyo lang po ako mga ka-best friend at nagpapatulong po sa atin yung may-ari na nagbebenta kung sakasakali mga ka-best friend. Ayan, para makita nyo rin po kung gaano po kaluwang yung area. Bali, limang butas po yan na maluluwang na fish pond kung sakasakali mga ka-best friend. Kung tayo lang po, eh, meron na pong salapi na ganyan po sa halagang gusto nila, eh, tayo na po sana ang bibili dyan mga ka-best friend. Hindi na po natin iaalok yan sa iba. Kaso po, hindi pa po tayo pinapalad na magkaroon po ng ganong halaga mga ka-best friend kung sakasakali. Ayan, tara, samahan nyo kami at nang masilip nyo rin kung gaano po yung luwang ng area na sinasabi po ni Boss Dario kung sakasakali mga ka-best friend.
Eh, papatanaw po namin sa inyo para po yung iba na magkaroon po ng interest sa pag-aalaga ng mga isda. Eh, magkaroon po sila ng idea o kung sakasakali po, kontakin niyo po ako mga KaBesfren para kahit pa paano naman po eh matulungan po natin yung nagbebenta po ng area. Ayan po yung area mga KaBesfren, oh, napakaluwang po. Yan sa gawing kanan po na yan. Ayan, kasama po yan lahat. Ayan, yung bahay po na yon sa area na yon, eh, kasama rin po yan. Yan, nakabakod po na yan, gawing kanan na yan, kasama na po lahat yan. Tapos ipapasilip po namin sa inyo yung fish pond kung gaano kaluluwang. Ayan, balik kakanan po tayo dyan. Ayan po yung bahay na kasama rin po mga KaBesfren. May dalawang bomba po yan. May mga gamit na rin po na pang fish pond kung sakasakali mga KaBesfren. May lambat din po dyan. May dalawang bomba po yan. Kasama na rin po yung mga makina kung sakasakali mga KaBesfren. Ayan po yung bahay ni tatay kung sakasakali. Ayan po yung fish pond. Ganyan po kaluluwang yan. Limang butas po na maluluwang mga KaBesfren. Kaya napakaganda po talaga na fish pond nito kung sakasakali. Na-improve na po siya. Wala na po kayong gagawin kundi lalaglagan lang po ng isda ito mga KaBesfren. Ayan po andyan po yung lambat niya mga KaBesfren. At ayun po yung pangpili po ng mga na-harvest kung sakasakali meron din po siya mga KaBesfren. At may bomba po dyan sa may gawing harap. Tapos po doon sa gawing dulo meron din po isang bomba ron mga KaBesfren. Kasama na rin daw po yung mga makina, sabi po ni tatay nung nakausap natin mga KaBesfren. Ayan, bali pinasyal nga po natin, inikutan natin, hindi lang po tayo nakarating sa dulot. So, sobrang init na po mga KaBesfren. Ayan, sa interesado po. Kung interesado po kayo mga KaBesfren, eh, PM nyo lang po ako mga KaBesfren at nang mapag-usapan po natin kung magkano po binibenta yan ni tatay kung sakasakali mga KaBesfren. At kayo po mismo ang kakausap sa kanila. Hindi po kami. Sasamahan lang po namin kayo mga KaBesfren sa area nila. Tapos kayo na pong mag-uusap. Hindi po kami makikialam sa usapan nyo mga KaBesfren. Ayan po mga KaBesfren, no. Napakaluwang po ng fish pond. At kung sakasakali po na hindi po mabili sa gustong presyo ni tatay, eh, napagkasunduan na nga po namin na ipaparkila na lang po yung fish pond na yan mga KaBesfren. At ang luluwang po ng butas, bali kompleto po yan. Ayun po yung pilian ng mga grow out kung sakasakali mga KaBesfren. At yung nasa kubo na yan, yung isang drum po na yan, eh, yun po yung lambat na pinang-harvest po ni tatay kung sakasakali mga KaBesfren. Nakakita nyo naman kung gaano po kaganda at kung gaano po kaluwang yung fish pond na yan. Bali limang butas po yan na maluluwang. Asa 2,000 square meter po atang bawat isa o mahigit pa mga KaBesfren.
At sa gawing harap, meron pa po sa gawing harap yung area ni tatay. Sa gawing harap po, yung sa gawing kanan po kanina, nakita niyo naman po, maluwang din po yun. Pwede niyo po yun ibenta kung sakasakali po na kayo makakabili. Isasubdivide nyo lang po mga KaBesfren. Nagtatayuan po ng mga bahay. May sarili pong daan yan. Ayan po yung sarili niyang daan. Ayan po yung sinasabi ko po sa inyo kanina. Ayan, ang luwang po. Ayan po. Pwede niyo pong ibenta yan ng per bahay po. Ganun po. Kung 300 square meter, 400 square meter, ganun po. Mababawi niyo po yung may bibili niyo dyan kung sakasakali mga KaBesfren, kung sino po yung makakabili. Ayan po yung bahay, kasama na rin daw po yan. May aircon din po yung bahay na yan mga KaBesfren. Kaya wala po kayong problemahin kung sakasakali. Ayan po, napakaluwang po mga KaBesfren. Pwede rin naman po kung gusto nyo po yung fish pond lang po kasama yung bahay. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.